Bakit po, ma'am? Ba't umiiyak si ma'am?
Naman lang po kasi namin ano, nang babae po yung asawa ko.
Ay, nang bababae?
Lagi po may kausap sa cellphone, naririnig po namin. Tapos mga kumare po namin sinasabi, nakita daw po, may kangka sa motor po. Grabe daw po makayakap eh.
Ay, grabe makayakap.
<laughs>
Bakit maghihiwalay kayo? May anak kayong anim.
Eh ako nga po pinagbibintangan eh. Yung, yung baby daw po namin, hindi daw po niya anak yun. Ilang beses mo nang ginawa to eh. Pinagbigyan lang kita. Tapos ngayon ito, inulit mo na naman. Sana magbago ka na. Maawa ka sa mga anak mo. Tsaka yung anak mong maliit, asa yun naman talaga yun.
Hi po. Kumusta po kayo?
Okay lang po.
Magandang hapon. Ako po si Daddy Frankie. Napansin ko kasi, yung anak niyo, ito ba yon? Nakita namin kanina nag-aaral ba? Anong ginagawa mo, anak?
Drawing.
Ah, nagdo-drawing. Ilang taon ka na?
thirty po.
Ha?
thirty.
thirteen. Ba't dito kayo nakatira, ma'am?
Ano lang po ito, talyer po.
At
Nangupahan po kami sa kabila po.
pwede bang umupo ako? Pwede ako may pag... Pwede ako may pagkaibigan, may pagkilala.
Uh,
Ano pangalan ni nanay?
Jennifer, Jennifer po.
Anak niyo po sila? Ilan anak niyo?
Anim po.
Dito, anak, upo ka. Upo ka dito. O ikaw, ano, upo. Sige na, upo kayo dito.
Pero nahihiya.
Huwag kayong matakot. Kaibigan po ako. Talyer? Sinong gumagawa?
Asawa ko po.
Ah, nasaan asawa niyo po?
Umalis po eh. Lagi pong maalis.
Bakit po?
<laughs> Nagsiservice na po, sabi niya.
Ah, nagsiservice. Ano oras ang balik?
Hindi ko po alam kung anong oras. Minsan po gabi na po umuwi eh.
Ah, maghapon? Ganun ang trabaho niya, nag, ah, may ginagawa sa malayo?
Hindi lang po sa mga paligid po dyan.
Anong ginagawa sa paligid?
Ginagawa po ng sasakyan po.
Ah, okay. So ilan po anak niyo?
Anim po.
Anim.
Nasa bahay pa po yung dalawa. Bibi pa po yung
Eh, kumusta naman po ang buhay-buhay?
nakakaraos din po. Kahit pa paano.
Malakas naman yung talyer.
Mahina nga po eh.
Pero ito, tambayan nyo. Ate, okay ka lang? Ano pangalan mo?
Rose po.
Rose. Oh, kumusta pag-aaral ni Rose?
Okay lang po.
Okay naman. Si Kuya, Kuya, okay ka lang?
Oh.
Ano pangalan?
Si Rap.
Hmm?
Rap po.
Kuya Rob. Ilang taon ka na?
Ten.
Ba't pumayat ka? Hmm?
Iniwanan po kasi ng daddy.
Ha?
Iniwanan po ni daddy.
Iniwanan ka ni Daddy? Eh, ba't ka iniwan ng daddy mo? Ha? Nasaan ang daddy mo?
Ha? Ay, si Kuya Rob. Ba't ka iniwan ng daddy? Ba't daw iniwan ng daddy?
Sabi po niya.
Ha? Bakit po, ma'am? Ba't umiiyak si ma'am? Ha? Ano nangyari? Kailan ba malaman? Ba't umiiyak po?
Nalaman lang po kasi namin ano, nang babae po yung asawa ko.
Ay, nang bababae? Paano nyo nalaman?
Lagi po may kausap sa cellphone, naririnig po namin. Tapos mga kumare po namin sinasabi, nakita daw po, may kaangkas sa motor po.
Baka naman nakisakay lang.
Grabe daw po makayakap eh.
Ay, grabe makayakap.
<laughs>
Siyempre kasi pag nakaangkas, mabilis takbo, kailangan hahawak para hindi malaglag. Napag-usapan nyo naman.
Napag-usapan po namin ng asawa ko eh, sabi niya eh, makikipaghiwalay na daw po sa akin.
Ay, my God. Ano sabi mo po?
Eh wala naman po akong magawa.
Bakit maghihiwalay kayo? May anak kayong anim.
Eh ako nga po pinagbibintangan eh, yung, yung baby daw po namin, hindi daw po niya anak yun. <laughs> Sabi po niya.
Um, ilang buwan ba yung baby nyo?
Three months pa lang po.
Three months pa lang. <clears throat> Nagdududa siya na hindi, hindi niya anak. Bakit?
Kasi po, nung bago po lang po silang babae, lagi po namin sinusundan. Nakita po ng mga anak ko, may kaanggas po. Nakita ko rin po may kaanggas. Tapos, tinatanong ko po kung sino yun. Sabi niya, wala daw, kaibigan, kaibigan daw po niya.
Tapos binaliktad, parang ikaw ngayon.
Kasi po, lagi, lagi ko po yung inaabangan. Tuwing kahit madaling araw, inaabangan ko sa kalsada, hindi ko naman po alam na buntis pala ako ng March pa.
Hmm.
Hindi lagi ko po sinusundan-sundan kasi hindi umuwi po palagi.
Opo.
Tapos nahuli po namin na lagi may kasama po mga babae po pala. Tapos yung mga nakaraan naman, nakipaghiwalay na po sa akin. Kaya hindi ko naman po magawang umalis kasi kawawa po yung batang maliit, three months pa lang po yun.
Opo.
Nagtrabaho na daw po ako, sabi niya. Hindi ko man po maiwan yung maliit.
Oh, sinong mag-aalaga ng mga anak mo?
Siya daw po mag-aalaga ng maliit, sabi po niya eh.
Pag-usapan niyo, ma'am, ate. Baka maayos pa.
Eh, bali-balita nga po, buntis na din na po yung babae.
Uh, alam ng mga bata.
Alam po.
Hmm? Ate, bago ang lahat, ako po si Daddy Frankie. May video po ako dyan. I-upload namin to, mapapanood ng asawa niyo po. Okay lang po ba?
Okay lang po para malaman po ng babae din.
Hmm. So ate, uh, ano po ang mensahe mo sa iyong asawa para mapanood niya to, pero hangad ko sana maging ma maayos kayo, ano? Alang-alang na lang sa mga bata. May mensahe ka po ba sa asawa mo?
Wala naman akong magagawa kung yun ang siya ang pipiliin niya eh. Kahit sustento na lang yung mga anak ko, okay lang sa akin.
Payag ka?
Iyo, kasi talaga po ngayon yun na po sa akin eh. Tsaka, yun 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 ang po pipiliin niya, yung babae po niya. Hindi po kami pipiliin niya.
Nag-usap na ba kayo? Kailangan pag-usapan ninyo, alang-alang na lang sa mga bata. Maliliit pa yung mga anak niyo.
Ewan ko po sa kanya kung ano yung decision niya kasi hindi po namin mapigilan yung ginagawa po niya. Yung mga nakaraang araw nga po eh. Tatlong gabi nang hindi umuwi, akala ko nilayasan kami.
Ano nga po, suyuin mo siya, ma'am. Mapapanood niya to. Yung uh, mensahe mo sa kanya para alang-alang na lang sa mga bata. Baka sakali pag napanood niya to, lumambot yung puso niya.
Sana naman maawa ka sa mga anak mo. Huwag mo naman kami babayaan. At doon naman sa babae, alam ko magkakilala tayo, magkaibigan tayo. At ginawa mo sa akin to. <laughs> Yun lang po.
Oo. Pati doon sa babae, kung kilala mo, baka sakali maawa siya sa mga anak niyo sa ano, di ba? Kasi magkakaanak din siya later on. No? Pangalan mo, ate? Ate Rose. Ate Rose, ako si Daddy Frankie. Ah, uh, ilang taon ka na?
thirteen po.
thirteen. So, naintindihan mo naman na yung nangyayari.
Hmm. Ate Rose, ah, huwag kang mawala ng pag-asa. Alam ko, panganay ka. Nararamdaman ko yung ah, hirap dahil alam kong nain- sabi mo, naintindihan mo na. Pero gaya ng sinabi ko, mag-pray ka lagi para sa mga kapatid mo, no? Tutulungan mo yung nanay mo para lumakas pa yung loob niya, para malagpasan ninyo yung ah, problema na pinagdadaanan ng pamilya nyo, no? Tsaka para mapag-aral kayo. Kasi napakahirap na lumaki ang mga bata na walang magulang, na hiwalay, no? So, Rose, may video ako at sigurado ako mapapanood ng ah, tatay mo to. Kausapin mo yung tatay mo, baka sakali pagka yung anak niya ang magsalita is maisip niya na mabalikan kayo. Kausapin mo siya na sana hindi niya kayo iwanan, no?
Opo.
Ano ba pangarap mo sa buhay?
Teacher po.
Hmm?
Teacher.
Teacher. So, para matupad yung pangarap mo, kailangan nandyan din si nanay tsaka si tatay, di ba? So, ano sasabihin mo kay tatay para matuloy-tuloy ang pag-aaral nyo?
Magbago na po siya.
Magbago na. O, ayan mga kababayan, maaaring ah, hindi sanay magsalita ang mga bata, kaya wag natin siyang ah, pilitin. So, nalungkot lang ako mga kababayan sa nalaman kong ah, pinagdadaanan ng ah, pamilyang ito. So, lagi natin tatandaan mga kababayan na pag ang magulang, nanay, tatay naghiwalay, lalo na sa ganito, mga edad maliliit pa, anim yung anak nila, tatlong buwan pa lang ang ah, ah, bunso, tapos ang panganay is thirteen years old, makikita nyo yung ah, lungkot sa mukha nila. So parang sila yung pinakaunang maapektuhan sa problema, no? At syempre kita naman natin kay nanay, no? Ano po ang mensahe niyo po sa asawa niyo?
Sana magbago ka na lang alang sa mga anak natin. Maawa ka naman sa kanila. Pati sila naapektuhan sa pag-aaral nila.
Sana, ano, isipin mo yung kinabukasan namin. Huwag naman lagi na lang yung ano, iba na lang lagi ni una mo. Ilang beses mo nang ginawa to eh. Pinagbigyan lang kita. Tapos ngayon ito, inulit mo na naman. Sana magbago ka na. Maawa ka sa mga anak mo. Saka yung anak mong maliit, ah, sa'yo naman talaga yun. Sabi ko nga sa'yo, ilalaban ko ng D N A test yun eh. Kung gusto mo talaga malaman. Yun naman sa babae. Sana naman maawa ka sa mga anak mo, may mga anak ka rin. Sinabi mo sa akin na ano, hindi mo papatuloy yung asawa ko dahil alam yung sitwasyon namin. Tapos pala, pinatuloy mo pala. Alam ko na lahat-lahat ng sikreto niyo. Kahit hindi niyo aminin. Alam na alam ko na lahat. Kahit naman kausapin kita, hindi ka pa naamin. Alam ko naman yun eh. Sana maawa ka naman, makonsensya ka. Yun lang po.
Sige, Nay, uh, ipag-pray lang natin, no? Huwag kang mawala ng pag-asa. Huwag ka pong susuko para sa mga anak niyo po, ano? Ayan. So, ayan mga kababayan, no, nakuha natin at uh, nakapanayam natin, nalaman natin yung kwento ng uh, buhay ni nanay kasama ng kanyang anim na anak. At uh, ipag-pray natin na sana maayos nila ang uh, problema kanilang pinagdadaanan, no? Nay, uh, magbibigay ako ng kaunting tulong para sa mga bata. Nay, alam ko po na napakahirap yung sitwasyon na pinagdadaanan ninyo ngayon, pero gaya na aking sinabi, laban lang po para sa mga anak ninyo po, ano? So mayroon akong ibibigay sa inyo, Nay. Sana makatulong para sa mga bata po. Nay, kamay po. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Maraming salamat po.
Mm-mm.
Malaking tulong po ito.
Mm-hmm.
Salamat.
Matagal mo na bang uh, naramdaman na may kinalulukuhan ng asawa niyo po?
Nag-umpisa lang po ito ng mga ano, mga April lang po.
Ah, nung April lang. So, ibig sabihin, madali pang maaayos ito. No?
Pero umpisa na po eh.
Kahit na maayos pa rin yan. Kausapin mo lang ng maayos. Kung kinakailangan tayo magpakumbaba, alang-alang na lang sa mga bata. Dahil nakakaawa talaga yung mga bata, liliit pa.
Kuya Rab, okay ka lang? Ano sasabihin mo kay tatay?
Manahimik na po siya sa babae niya.
Ay, manahimik na siya. What do you mean? Doon na lang siya sa babae niya? O dito na lang siya?
Dito na lang po siya.
O dito na lang. Iwanan na yung mga babae niya. O sige.
Daddy, mag, uh, magbago ka ng dapat. Makaaral lang kami ng maayos.
Sige Rab, ha? Mag-aral ka mabuti, ha? Ay, maraming maraming salamat po. God bless po. Ni Rose, laban lang, ha? Ang lungkot ni Rose, mga kababayan. No? Huwag kang malungkot, ha? Laban lang, no? Diyan naman ang mama nyo, alam ko hindi niya kayo pababayaan, okay? Kaya mga kababayan, maraming maraming salamat po and God bless you.